Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay kinakausap nga ni Kalingap Rab si Ryan. Nandito din si Dr. Love at nandito si Dr. Love upang palakasin ang loob ni Ryan na huwag sumuko kay Reychelle. Sabi pa ni Kalingap Rab ay, Ryan, ano ba yung nasa puso mo? Kung ano yung nasa puso mo, yun yung sundin mo. Sa tingin mo ba, hindi ka pa rin susuko kay Reychelle? Sabi naman ni Ryan ay hindi pa daw siya susuko, kaya naman natuwa si Dr. Love. Sabi ni Dr. Love ay talagang dapat manindigan siya, sapagkat dapat hindi siya sumusuko kaagad kasi pag ginawa niya ito ay paulit-ulit lamang din daw yun mangyayari hanggang sa mga next na girlfriend niya. Dapat ay matuto siyang ipaglaban ang kanyang karapatan at ang kanyang minamahal.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi pa ni Dr. Love ay dapat habang hindi pa daw ina-announce ng pare na kasal sila ay may karapatan pa rin daw si Kuya Ryan na ipaglaban ang kanyang pagmamahal kay Reychelle. Sabi pa nga nito ay handa daw siyang maging manager ni Ryan. Kaya naman natawa si Kalingap Rab sapagkat si Dr. Love ay kontrabida din sa pagmamahalan ni Miss Reychelle and Kuya Roel. Kaya talaga namang kinakampihan nito si Kuya Ryan. Pagtapos naman ay sumingit naman si Kuya Arjun. Pinayuhan niya naman si Ryan at sinabing, alam mo Ryan, kung ako sa'yo, gayahin mo ako kasi nagparaya ako.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi pa ni Kuya Arjun kay Ryan ay sana sumuko na lang ito, lalo na kung alam niya naman daw na masasaya daw ang kanyang minamahal sa iba. Dapat daw ay gayahin ni Ryan si Kuya Arjun sapagkat nagparaya na lamang ito sapagkat alam niya na mas masaya si Miss Reychelle kay Kuya Roel. Sabi naman ni Kalingap Rab ay pakinggan niya ang tinitibok ng kanyang puso. At nasa sa kanya naman daw yan kung ipaglalaban niya pa ang kanyang pagmamahal kay Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagtapos naman ito ay nabalitaan naman ni Kalingap Rab na malapit na nga ang birthday ni Ryan. Kaya naman natuwa din si Ryan sapagkat kitang-kita niya na may malasakit si Kalingap Rab sa kanya. Binigyan ni Kalingap Rab si Ryan ng onting tulong para sa kanyang birthday. Sabi pa ni Kalingap Rab ay wala daw kasing kasiguraduhan kung makakapunta sila sa birthday ni Ryan. Ngunit nagpa-advance happy birthday ito at talaga namang binigyan ng suporta si Ryan para sa kanyang handa sa kanyang espesyal na kaarawan.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa huli naman ay nag-decide din si Kuya Ryan na hindi siya susuko sa pagmamahal niya kay Miss Reychelle at ipaglalaban ito. Nagpasalamat din siya kay Kalingap Rab sa tulong na binigay sa kanya. Sobrang thankful daw siya sapagkat nandyan daw palagi si Kalingap Rab upang tulungan siya at magbigay ng malasakit sa kanya.
Yari ka dyan. Oo.
Eh, kontrabida ba ka? Oh, di ba?
Kontrabida ka talaga.
Oh, kontrabida ako kasi...
Pag kontrabida, ang suportado yung kontrabida rin.
Oh, siyempre, ako nga nag-odyok dito. Tapos sa soko lang. Di po pwede sa amin yan. Kaming mga magagandang lalaki lamang ay patuloy kaming lumalaban hanggat sa gusto namin. Huwag kang umayaw. Dahil kapag umayaw ka, tinatanggap mo na sa sarili mo, talo ka. Ha?
Tama.
Pakita mo.
Tama naman.
Ha? Kasi kung aayaw ka, ngayon agad, ay talo ka na. Baka sa sunod mong maging girlfriend, ganun din mangyari sa'yo.
Oo.
Ipagpakita mo. Ay, ganun din naman ako nung kapanahunan. Hindi, misis ko, yung si Mrs. Love, merong boyfriend yun, marami.
Mm.
May sundalo pa. Pero sinong nanalo?
Mm.
Isang tambay na kagaya ko.
Ah.
Oh, tambay!
Ibig sabihin, wala talaga sa achievement, wala sa...
Wala sa achievement yan. Nasa gandang lalaki, mga tao sila natin. <laughs> Oh, tao sila natin, oh. Wala sa... Gano ka man ka-professional. Kung si Dr. Love ang katapat mo, asahan mo, bagsak ka.
Hindi tuturuan mo to.
Turuan ko ta. Akong bahala sa'yo. Ha? Yung kindat na... Pero pag nagalit to, ganitong kilay ko. Turuan kita kung paano manligaw ng isang pikit lang ng mata mo. Kilay pa lang, kuha mo na. Susunod na sa'yo.
Kaya, Dr. Lau, huwag mo nang masyadong ginugulong utak ni Kuya Ryan kasi naawa ko na siya eh.
Ay! Huwag kang kukontra dyan. Puro ka kontra.
Ay.
Ito nga, inaayos ko to para makuha niya yung puso ni Reychelle.
Oh, tahimik ka muna, kuya. Ano? Kuya Ryan, gaya ako ang gayahin mo kasi ako, nagpaubaya ako. Ay, ka na ako eh. Oo. Pagkakala ko ng oras sa'yo, tulad ko.
Huwag mong gayahin to.
Hindi ano mo na.
Huwag to. Mali lagi. Ang gusto kasi pag may nakita bago, kanya. Oh, may nakita, nauna nakita si Reychelle, gusto kanya. Ngayon nakita si Erica, gusto kanya.
Eh, gusto kanya. Yan.
Ay, hindi ito tama, hindi ito tunay na lalaki. Lalaki kaya ate eh.
Ano Ryan, tutuloy mo pa? Tuloy mo pang pagkagusto mo kay Reychelle? Ay, grabe.
Yan ang gusto ko.
Anong nararamdaman pag nakita niyo sila na magkasama sa picture, minsan sa video?
Masakit pero nagtitiis lang.
Masakit? Titis mo na lang.
Kaya mo yan. Ang sakit minsan lang yan. Kahit sa paanan parang simbahan yan, pwede nating agawin yan. Ha? Kahit sa paanan pa sila ng simbahan at wala pang sinasabi ang pare na kayo na, pwede pa nating agawin yan. Ha? Laban! Yan ang gusto ko.
Ryan, to Ryan ha, advance pa birthday ko sa'yo. Okay?
Opo.
Di namin sure kung makakarating kami sa birthday mo kasi linggo. Pero pwede naman namin magbisita kami ng Monday o Tuesday, ano? Pero ngayon, bibigyan kita ng pang birthday mo. Dahil napamahal ka na sa amin, Ryan, at napakabait mo. 3,000.
Salamat Kuya Rab. Meron din ako pang ano, panghanda.
Ano? Kaya mo yan.
Salamat.
Tuloy mo lang ang ano. Tuloy mo lang ang iyong buhay. Laban lang. Panganay ka, may tatlo kang kapatid, ano?
Opo.
And yung mama mo, 1,000 isang buwan ang sahod.
Opo.
So yan, makakatulong yan sa'yo. And di ko man sa'yo masasabi na talagang magiging scholar ka na, pero tutulungan kita, mabigay ko sa'yo mga allowance mo, ano?
Opo.
Diyan naman si Kuya Robin. Magsabi kay Kuya Robin, pag may kailangan ka ha, at ako nang bahala.
Opo.
Ano?
Maraming salamat din Kuya Rab.
Oo.
Salamat po sa inyo kasi binigyan po kami ng pag-asa ng aming pamilya.
Okay.
Salamat. Saka sa binigay niyo pong ano, pa-birthday sa akin.
Wala nga naman. Ah.
Maraming salamat po. Malaking tulong na din po sa akin.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakapanabik at napaka-intense na update sa istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!